Tatapahin ko lang ito sandali.
Eh, pili na, butangan mo konti. Ayan lang.
Mangangamoy ano lang yan, mangangamoy ihaw. Fights na yan. Ayun, no?
Mahilig kasi si kaVICTORIOUS sa kwan eh.
Kasimod.
Sagdaw.
<laughs> Yan ay magiging kambing mamaya, ang lasa. Magiging lasang kambing yung pre. Siyempre, habang tayo nagluluto, kakape-kape lang muna tayo. Pa-relax-relax lang sa kaVICTORIOUS.
Iniiba namin ang kwan eh, lasa eh. Luto kami ng baboy. Ginagawa namin lasang kambing.
Ilocano diyan, pre. Ilocano, ano pre? Delikasi.
Oh.
Saka mabilis lang yan maluto, pre.
Ito na, pre.
Sige lang, pre. Kiskisin natin yan.
Hindi ko na bantayan ba? Walang tong eh.
Kamay-kamay lang muna tayo. Wala pa tayong sweldo eh. Pagka magkasweldo na tayo ng medyo laki-laki, bili tayo ng tong. Tiis-tiis lang tayo sa paso, pre. Sa
Ito lang yan, pre. Support lang ako.
sunog ng kamay.
Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan.
Dumikit, pre. Dumikit.
Hello. Okay.
Yung kasabihan kasi, pre, pag kinain mo yung mata, mahilig ka sa mata, lilinaw ang paningin mo. Pag
Kinain mo yung dila.
paa, mahilig ka sa paa,
Paano mangyayari?
Okay ang lakad mo.
Ano mangyayari? Tangkad.
Yung hindi ka tatangkad.
Ano mangyayari? Pagkakainin mo yung paa.
Yung paa mo ba? Okay ang balancing mo, ang lakad mo.
Ganun ba yun?
Parang
Eh, palagi akong no, sa paa eh.
yung utak.
Nakakandong. Utak.
Nakakatalino daw pag palagi kang kumakain ng utak. Ano ba?
Ganun ba? Hindi tayo ano yan, makolesterol niyan. Sayang pa yung dila, pre. Pwede pa rin yung paslak. Sayang yung space ba?
Sige, kabala. Ngayon ang sabi-sabi, pre.
Dila dyan.
Mahilig ka sa mga organs. Yung mga organs na kinain mo is patungo rin yan sa organs sa katawan.
Yung organ mo lang. Ganun ba yun? Talaga?
Sabi nila.
Ah.
Kaya lang, pag sobra tayo sa paniniwala, baka makuha tayo dyan.
Kape-kape man tayo. Huwag masyadong maniwala. Mag-iwan ka rin ng sayong sarili.
Ah.
Pwede naman makinig tayo sa mga sabi-sabi nila, pero huwag naman natin shoot lahat natin pagtiwala. Kasi basig mamali ta ba?
<laughs> Kumain ka na ng utak, tatalino ka daw.
Eh, kung kakain ako ng ari ng baboy o ng baka, ano mangyayari dan?
Malaki na yung ari mo.
Ano ba?
Oh, sabi nila.
Eh, malaki naman sa akin dati pa.
Palaging nakakuan.
Eh, malaki naman dati pa.
Lalong lalaki, ay liliit yan.
<laughs>
Liliit pre, pero grabe yung kuan. Hindi na kailangan ng mga enhancer.
Parang sapato, ganyan.
Oh, parang ganyan ba? Parang <laughs>
Parang barina. <laughs> Diba, pinapakulo natin itong ating tubig, pre. Magagaya tayo ng mga piyesa.
Pyesa ng pyesa ng motor.
Mga piyesa, pre. Ito yung...
Dito yung ilagay, pre.
Ah, pwede po dyan.
Dito ko ilalagay ang mga kuan.
No, dyan yung ginayat. Ginayat na lamas.
Pinagayatan ko. Mamaya na ako magkuan, babalatan ko na muna ng buhay ko.
Pre, paiso siguro nga kalag ko, pre. Para, oh, ano ba?
Oh, ang bala. Ano ka makusinero?
Para hindi naman isa ka hungit.
Liliit yan. Mga hindi ngunato dito.
Dahil pag sinakol ito nagpunta.
Atay na.
<laughs> Boys Lo, kinanakaw yung talong mo.
Anong nangyari sa talong ko? Walang kabuhay-buhay, walang kalaban-laban yun ah.
Ninakaw yung talong ni Boys Lo.
Kaya grabe ang ano ko ba?
Eh, pero man, wala pre.
Grabe ang susyo ko, talong ko ba?
Makita na pre, naghabol ma pre.
Walang abono. Wala dyan abono. Kaya abono dyan sa ano, ibang tao.
<laughs>
Tubig sa mga white ball. Gwapo ka itong bunga, buyagan ni Looda.
Pila pa ka bo?
Upat lima.
Sus,
Ah, ako gusto tawag ko rin kay ko. Kani, Lunes din, kay tama dito.
padakon mo.
Ayan, oras na.
Logan.
Dili, pareha ko, yan ako sa kawatan ha.
Ah, naisahan si Boys Lo. Nanakaw yung kanyang tanim na talong.
Sa Domingo na ako.
Walang talong. Ito na lang dito kay kaVICTORIOUS. Nagkulab na naman kami dito.
Oh, kulab, kulab.
Yung sa aming ano.
Para madagdagan ang viewers ni kaVICTORIOUS.
Love Pitballs.
Ang madagdagan.
Oh, yeah.
Oh, Boys Law.
Boys Lo in.
Boys Law in pa. Boys Law in.
Wala pa knockout, ha?
Wala pa nag-out pa. Mamaya nang lockout. Mga after, malapit na mag ano. 1 minute. Hindi tayo naabot ng 1 minute.
Maaga pa.
Ito, ginawa na yan, ano, ni kaVICTORIOUS, oh.
Ayan. Ay, happy
Si Traho to.
Sinigang.
birthday nga pala kay Pamangkin Jandre.
Ha, shout out kay Pamangkin, ha.
Boss Landre, happy birthday.
Ano gawin ito?
Matanda ka na.
Magka-TV ka na.
Matanda ka na, huwag ka na mag-asawa ha.
Sinigang tinola, no? To, ha? Sinigang to, kay may ano eh.
Sinigang, sinigang sa puso ng saging.
May kamatis eh.
Ay, puso ng saging doon.
Yes,
Bart, matanda ka na.
oh, boy.
Mag-asawa ka na.
Kung may plano ka pang mag-asawa, wag na. Kalimutan mo na yan.
Lilipas din yan.
Kawawa yan.
<laughs> Lilipas din yan.
Oh. Oh, tingnan mo itong dila, oh. Labas dila. Oh.
Dila.
Dila.
Lengua estopado.
Hinay naman.
Ito na, naging rantado. <laughs> Maganda ito eh, lengua estopado.
Ah.
Dila, labas na dila. Lahat dila ba? Isugba, tapos kiskisan ng dila.
Ah.
Ah.
Bawo no?
Ito ang mga dila nito.
Gagayatin.
Yan. Oh. Fresh from the farm.
Oh, sariling atin yan. Hindi natin binili yan.
Naisahan talaga ako sa talong ko na. Ako sana.
Sabi mo, marami.
Napaisa ito.
Grabe ang paglaway ko noon. Eh, lagyan pa na.
Hindi ka naka-virgin sa sarili mong talong.
Lagi.
Merong mahiwagang tao yun nagkuha.
Inabangan pala yung kawatan.
Yabangan.
Hindi naman nagpaalam. Talaga naman. Kung hihingi na.
Patlima to ba? Pero pagtanaw na ako, kaya ako tayo Ibton karon, wala na.
Paalam lang.
Paalam siya sa talong.
Sa talong na siya nagpaalam.
May nakita ko talong doon, pero ganito kaliit oh.
Oh.
Doon sa...
Nandiyan o, may talong siya oh.
Makita ko talong pre doon sa...
Yung mga,
Maestro pala.
Lingua estupido?
Labas dila.
oh, wag yung tupada, iba yun.
Estupido?
Tatakbo kayo, mga raid kayo nun.
<laughs>
Wag yung tapada.
Eh, si kaVICTORIOUS, oh.
Ito kasi estopado.
Mahilig sa dila-dila, oh.
Sarap talaga yung dila, pre. Iwan ko ba't
Ng dila to ah.
Yo.
ang sarap ng lasa ng dila, pre.
Yun
Naalala niya kasi yung kuwan.
Sarap to.
ang naging kuwan, nalala niya yung naliligo.
Sino na-remember niya sa dila pala?
No?
Yung
Nalasing siya ba?
Ah!
naliligo siya.
Yung narasing siya.
Yung naliligo yung
Nalasing siya ba?
Ah.
first love ni kaVICTORIOUS.
Yung dila.
Ito yung mga gulay na condiments niya oh.
Ganun ba? Dila ang gagamitin?
Ginawa niyang sabon yung tila.
Sinigang pala ito, sinigang. Mamaya ha, abangan natin itong sinigang ni
Dila ang ginagamit sa pagsasabon? Grabe naman.
Oo.
kaVICTORIOUS ha.
Yun ang original na tangsop.
Yung dahil may nagkaano kasi kaya eh.
Yung si Ma'am kuwan.
May nag-araw ng
Oo.
Biro lang yun.
araw
Binata
Si Kuan
Eh,
pa ako nung...
pala.
binata pa siya noon.
araw niya ngayon. So, alam niyo yan mga guys.
Ha?
Natakot, natakot.
Oh.
Tapos,
Oh, ano to?
Hindi na tuloy. Hindi na tuloy ang date.
hindi na tuloy yung date.
Oh. Kaya tuloy daw ang date.
M&M sana yung team song nila ng yuta nila kung nakatuloy sila M&M.
So, dito na lang yung pag... Dito na ilabas lahat. Ha? Hindi na tuloy kasi daw ang date nung may araw ngayon.
N&M.
Ah, dito na tayo.
Oh, dito na lang.
Melanie and
Humabol ka agad.
Makaldo, Melanie Makaldo.
<laughs>
Humabol kagad ang kutsilyo.
E man E M M E M.
Dahil sa ano eh.
Dahil sa dila.
Ang ano na haba ng dila eh. Okay, humabol kagad.
hiniwa, hiniwa yung one.
Ah.
Ganun pala ha.
Silyo.
Tingnan nyo, hiwa-hiwa. Sabay kamay na yan ngayon ha. Huwag na. Oh.
Talas na.
Ah, ito ba?
Oh, sige. Mamaya tayo continue sa pagkaluto para abot naman tayo ng sana abot tayo ng million views ha.
Ah.
Voice blow out.
Million views.
Ah.
Ah, kari na paling Garix ba?
Si Sumonggaw ito. O yaw, kaligalik sa eh.
Kaya na kayo.
Hindi yung bus galik so.
Manahan siya.
Ikaw, di man ka consistent.
Sa baga mo nagnaong.
Post ka, di mo ni mo tiwason.
Sa baga nagnaong.
Pag man, di man ka mapalayon. Lahi na pod.
Gina-iris na ko, di ganahan.
By consistency, di ka malayo na na.
Eh, daga mga factors god.
Oh, na pod view.
Daga factors na affected the one.
Sige lang mo.
X Factor.
Factors affecting the one of Shaolin.
Title sa research mo na, pre.
Ang title sa lectures ba? Thesis na ba?
Thesis.
Either for conclude.
Oh. Significant factors affecting
<laughs>
The
the
ups and downs.
The video performance. <laughs>
underprivileged.
The ups and downs of Facebook Reels of Shaolin.
Grabe.
Alam yan na, ano,
Grabe na. <laughs>
Diba?
Oh, pagani.
mukha mo dyan.
Wala, no,
Lami ayos.
Bayo-bayo ni pre.
Pila kilo rin pre?
Kini. 220.
Pila ka kilo? Pat?
Meron ako ni 22 at 12 12.
220 na. 20. Kasi isulti mo, ulo lang, ulo.
Pre, parang kumukulo na yun, pre ba?
Maskara. So isulti mo.
Aping.
Happy isulti mo.
Pre, dalian mo, pre.
pre, walang pre.
Parang kumukulo na yun, pre.
Pre, walang, boss Alex, walang award si pare Mr.
Happy ng dila.
J.
Ano, consumption price to.
Wala.
Consummation prize.
Oh.
Nandito kanina, eh, dinalhan ako ng t-shirt.
Oh, kita kaya ba, ano? Ano yan, consumption price, ano yan eh?
Hindi lahat ng pagkakataon talaga ibibigay sa atin, no?
20 mil lang yan eh.
Di ba, pre?
So ano yung last 20 mil? Tadyak-tadyak yung 50 mil. Ah, 25 pa talaga.
25K lang.
Ah, wala nang buhay talaga.
Sabi ni Ma'am Jocelyn.
Oh, wala na talaga pag 25K.
Lahi siguro ang judge.
Hindi yung dati, hakot, hakot,
Oh, half million
Ako award.
award talaga.
eh.
Hindi man pwede nga lahat ng pagkakataon
Hakot award.
Ang dami ng judge.
sa'yo.
Ang dami ng judge. May taga Cebu, taga Manila.
Ah, politika kasi ngayon eh.
Oh.
Ano eh, eleksyon kasi.
Pre, Toril ang nanalo sa elementary.
Ah, Toril.
Toril.
Wala
Ah, Don Juan.
Kailan pre?
man problema, Bro Alex.
Ah, Don Juan.
Yung
Ah, Pidad, Pidad.
Tagum.
Davao man lahat, Davao man lahat.
Yung Tagum, open category yun.
Open yun.
Ang nag-champion, DMMA.
Ah.
Yan, ano?
Oh.
Pero sa elementary, Toril.
Toril ang nag-one.
Ah, so doon sa amin, sa Pidad.
Oh, doon sa inyo.
Oh, wala ibang school doon. Sa kapitbahay ni Dandre. Pidad o San Miguel, nandun lang yan. Wow.
So, salang na ito doon, mga kapidros.
Maganda pagka-slice to. Salang na, salang.
Galing na yun.
Eh, ako lang.
Kumulo na yan, kaVICTORIOUS. Silunod na yan.
Ay, sige. Umasok pa lang, pre.
Oh, umuusok pa lang.
Umasok. Lagay natin itong ating piyesa.
Oh.
Piyesa na pisngi ng baboy.
Kala ko piyesa ng kwan. Ng sasakyan.
Marami ito, pre.
Ah, dami yan.
Hulog pa isa. Kasa natin yan.
Oh.
Ah!
Tulad nung nakaraan.
May balak na naman si Paring Garix na gawing, ano yun, kilawin.
Takpan, pre.
Takpan, pre. Wait lang. May hugasin mo muna isa.
Lagyan ng asin muna. Para manonood yung kwan.
Yan.
Asa, asin lang, pre.
Takpan, pre.
Kunti Oh, kunti lang yun, ha.
Asin, pre.
Asin ba yun? Yellowish yun, ha.
Asin yun.
Hindi yun, sulfuric acid.
Yan yung kulay ng asin dito sa atin. Para lalapot siya, pre.
Kaya para malapot-lapot. Sige.
Yan. Karlang yan, ha.
Sige ka, bahala.
Yan, oh. Op. Mga Victorious, ilagay natin ang mga sangkap na pampalasa. Kagaya ng sabay-sabay na tong luya, kamatis, saka sibuyas na pula. Kanina pa ito kumulo, mga ka-Victorious. So medyo may kalambutan na ng kaunti ang ating karne. Lagay na natin ang ating pamintang durog, saka bitchin, kaunting bitchin, saka ang ating pork cubes, mga ka-Victorious, sa ang ating puso na saging. Last.
Lagay na naman.
Lagay na natin.
Lagay na yan. Sige. Timplahan mo, pre.
Natin, pre.
Ang.
Oh, di ba?
Oh.
Kulay itim na ang ating puso. Tsaka ngayon, lalagay natin itong ating mga dahon saka pampaanghang na siling haba, siling berde.
Lambot na, pre.
Malambot na, pre. Matabla na lang sana, pre, oh.
Tabla na.
Oh.
Ah, okay.
Oh.
Sige, pre.
So, maglagay na tayo ng pampaasim. Pwede na.
Suka, suka pa rin.
Huwag, eh.
Ah, siya man yun. Ah, sinigang.
Huwag gawin yung ginawa mo, kinilaw itong ating sinigang, ah.
<laughs>
Yan, pre, oh. So, nasa mga 10 minutes na lang ito, pre.
10 minutes.
At, alam lang kasunod.
Okay.
Tikman natin, pre,
You know the drill.
Tikman natin ang lasa, pre, kung
Kung sinigang ba talaga.
sinigang ba.
O baka
Sige nga.
paksiw yan. Ah!
Ah.
Kala ko tikim, higop yan ba?
Parang magagalit ka na ito, pre, kasi kulang sa asin.
Bakit? Ah, hindi ko magagalit yan. Gusto ko yung tama-tama lang, pre.
Hugasan ko lang muna sa sandok natin, pre, kasi bawal yan eh.
Lugawin mo muna para mag-dissolve yung kwan, yung pinag... Okay.
Pre.
Ah, siyaro pa yun. Yung Betsy natin, Betsy MSG, ha?
Tama na yun.
Wala, nilagyan mo na kanina.
Pre, 10 minutes, pre. Alam lang kasunod.
Okay.
Target na yan, pre.
Peace out.
Ito na ato ang kwan.
Oh, yeah!
Intro, intro.
Mga ka-Victorious!
Sa vlog.
Luto na!
Ito na ang kwan, intro sa vlog.
Ano?
Ah.
Alam na!
Sana all.
Target yan.
Ano po tayo natin ngayon, kaVICTORIOUS?
Sinigang na pisngi ng yubab sa puso ng saging, mga ka-Victorious.
Oh. Oh, na nilasahan ng gusto dahil lumalabas ang dila dito sa baboy.
May dila yan, may pisngi
Ah, oh, may dila.
Ayo akong kwaon.
yan.
Oh. Ha?
Ganahan na si Sir Gulay.
Ano kayong dila tawag rin, pare ko? Tawag na dila.
Lingua estupido.
Linggo estapado,
Duha lang niya ni oy.
Estupada.
estupada.
Lingua
Estupado.
Oh, ha?
estupido.
Estupado.
Oh, ganyan, ha?
Ulo rin ni si baboy.
Ito na naman, oh. Huwag ka na magtanong. Oh, may dahon pa
Di ulo mo ito na.
Tanong.
pakapin, oh.
Helmet.
Sige.
Ito talaga yung ano na yun ba?
Huwag ka, parehas lang yan lahat.
Ito, oh, try out pa lang yan kinuha niya, ha? Trial pa lang yan. Oh, trial pa lang yan, ha?
Uy, pasabot lang, pre. Tabihin mo sa sabaw. Idon, kay si Sir.
Yung automatic na sabaw, yung automatic na
Sabaw yun.
Lahi ang ulo pa
ganun.
Magpapaduga yon.
tayo ato, helmet nga ulo.
Di, may
Oh, malit kasi ako kan eh.
Magpapaduga yon.
Oh, yan, ha?
Pangpakintab ng mukha yan, dito na. Damihin mo pa, marami yan.
Oh, shout out dyan, mga ka-boys lo. Oh, ito yung lunch namin dito, ha?
Jagon mo na oy.
Oh, dito sa Camp Pitbulls, ha? Oh, as usual, Boys Lo out!
Fortune plant yan. Lagyan mo ng fortune plant.
Oh, ito yung mga kasangkayan namin dito, ha? Oh, ito si ano, ito yung chef namin at yung assistant chef.
Tama na ni oy.
Ako dito, tester natin.
Uy, hindi ka na marunong ngayon ng kuha ng sabaw, ah.
Ha? Ha?
Hindi ka na marunong.
Hindi, may ano, may lamigas kasi yan, may langgam, maraming langgam.
Ah.
Tama, gusto ka samahin ko langgam niya?
Hindi.
<laughs> Nakita ko kasi maraming langgam eh.
Mga ka-Victorious, attack mga ka-Victorious.
Sa mga diabetic tayo dyan, maraming langgam.
Dali.
Sabay ba?
Bago na ba ko nagpangkuan ba kay kuan man gud akong dili katol ba sa pasigan ng diabetes ko 5.3.
Ito.
Ya.
Apa na 5.3? Di man.
Mugahi magka.
Di 5.3 man. Di man lagi 5.3 lagi nagpangkugat ng Sabado.
Pero mugahi magka.
Ayan.
Ay, sige.
Importante mugahi.
Isa lang sikreto niyan, habang
Wala man 6 man ang
Mugahi yung
tigas.
diabetes, di ba?
mugahi ang mapangig.
Paslak pa dun sa rin.
Wala klase mo ano mugahi.
Ano na kaya gyapon kayo.
Yung dila mga ka-Victorious, masarap yun.
Pagkahi gani, wala. Normal na siya.
Hanapin natin yung dila, be.
Tapos, mo, payat man ka.
Ano yung dila natin ito?
Mo na mo lawas, pagtaas.
Mawala yung dila ah.
Magdilang anghel ka sana.
Ah, ayan naman. Yan. Bro! Ah, huwag kang papahanang dyan.
Hindi nawala.
Ito tayo.
Nawala ang ritual. Nawala ang boses ko.
Lord, salamat sa grasya, Lord.
May nalunok ako ba?
Ikaw talaga ang may-ari nito, Lord.
Nalunok ka?
Jesus, salamat.
Oh, nawala. Nawala ang boses ko.
Dila ni nga ni? Hindi na.
Kami na, pampadako sa dila.
Nawala ang ritual natin ah.
Wala ni?
Hindi eh.
Saan yung ritual natin?
Aping nga.
Ha?
Aping, aping.
Yung ritual.
Api ni?
Ah, si...
Ang daldal. Ah! Umok, pre! Umok!
Kumuka no.
Ano ah?
Masyadong malambot.
Kini sini tao ni.
Parang cotton buds.
Ni puso asong puso ni.
Ocean plant na!
Fortune plant.
Oh, puso plant ini. Ano oh?
Ah.
Ah.
Hindi na.
So ang sabi na, bahala kain ka lahat ng taba, wag lang ang rice, kunti lang daw. Yan ang delikado sa rice. Yung nag-grill sa akin, kahit kainin mo yung lahat ng taba, wag lang daw rice, kunti lang daw, at saka sugar.
Ganun ba? Hmm.
Siya, kumakain siya, kain siya ng ano eh, nagmumbak siya eh.
Sino?
Yung babae sa reels.
Mukbang, mukbang.
Bang,
Mungbak.
<laughs> Nag-ungbak.
bumbaki.
Ipadayet na, ipadayet.
Sabi niya, ito kinakain niya oh.
Hmm.
Mga tambok daw.
Hmm.
Man daw.
Wala lagi sila.
Walang problema. Problema daw kung marami kang rice at saka sugar kakainin.
Yan, delikado.
Yung delikado daw. Lang, die now, die later, same die man daw. Ha?
Yan naman.
Buti na lang yung matagal-tagal pa, marami tinitikman.
Na. Mga nabot sila nga. Atong dugay na dito daw. Pakulo sila nga na <laughs> dito sila sa Dubai.
Mamo, pre. Ah.
Pasok na yung mga bata mo ngayon, pre.
Oh.
Hmm.
Wala.
Hindi. Django?
Ang mga estudyante ko. Na.
Pasok sila kay usap ang sa parte.
Ano?
Ah, wala muna tayo ritual ngayon ha.
La, kasi kuhan dun, mag-control tayo sa soft drinks.
Oh, control tayo, control, control.
Daming soft drinks ngayon. Soft drinks, hard drinks, lahat ng drinks.
So,
Yung sa tabi ko, pre, busy-busy, pre. <laughs>
4 na kilo pala kailangan para sakto sa atin lahat.
Ito na, ako na kayo.
Hmm.
4 na kilo. Tayo pa.
Hindi pa kumain yan ba? Parang isnab lang pagkain mo.
Love lang.
Busy-busy yun. Focus na focus yun, pre.
Sana yung mga...
Beses ko mas mention.
Message ka na.
Ayo. Iwan na kita.
Alam na yun doon. Dito sa pamangkin, no?
Ano?
Happy birthday
Bart! Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
to you. To you. Oh, ano ako sabi.
Dito, dito, dito. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday!
Birthday boy?
Part, dito ka, Part. Upo ka dito.
Yan na, lingkod sa diya kay mag-video sa ko.
Happy birthday, Ray! Wishing you good health, long life, and of
Ah, wala, wala, wala.
Yan na, wala video.
course, the success of your career.
Advance kay ka.
Uy, kami na lang. Ito yung sabi ng kwanto.
Happy birthday to you.
Walay ako, walay ako. Yes, ako dito, dito ako.
Sardido.
Adido.
At dito ka.
Pinakauna nagbati sa iyo, Sardido.
Enjoy your life.
Sar, sar, sar.
Enjoy your life.
Sar,
Enjoy your life.
Enjoy your life.
sar, sar.
Ah, pamangkin. Oh, dito, dito, dito na.
Oh.
Ano?
Huwag na maiya.
Ano ka, atak na?
Wala.
Wah, ano ba? Parin boy.
Ah!
Ano na?
Pre, tsambahan mo, pre, ah.
Umari ka!
For the first time ba?
Kembang ba?
Tsambahan mo na naman ba?
Sa ano talaga, yung time check talaga ba?